Hello mga kapakals! Good day Davao! Alam nyo ba na yung pinaka-trending na roasted chicken with biryani rice na pinipilahan sa Pasig ay andito na sa Davao City? Introducing Why Chicken! At nagbukas na nga po sila dito sa May Agdao, sa harap lang po ng Davao Central Warehouse. Kung makikita nyo ngayon ay talagang nagdagsaan ng mga tao dito. Napakarami po talagang pumila para matikman lang itong napakasarap na chicken with biryani rice. Kung familiar ka sa mga Middle Eastern na pagkaluto ng mga manok nila ay ganito yung lasa niya at napakarami talaga ng herbs. Ngayon pa nga ay natatakam na kami kasi naaamoy na namin kung gaano siya kasarap.
Look for the best.
Tani, tani.
Look for the tasty.
Tani, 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 here.
Aywa.
Go.
Lami kaayo.
Look for the love.
The love is here.
Here the gold.
Kaya ano pang hinihintay nyo mga kapakals, makipila na rin at subukan natin itong trending na roasted chicken with biryani rice. Unsa pa inyong ginahulat? Tara, pakals ta!